Ay, kangeda. Ay, bakit naman? Saan ako nabangga?
Oh, Ransel. Huwag ka malikot.
At tatanda na na ito.
Apo, mamaya po na eleven pa po.
Ah.
Saan ka pupunta, Ariela?
Ah,
S M.
Marky.
<laughs> Kahit saan, no?
Marky.
Basta mall, no?
Lol.
Basta ikot yung gulong kahit saan tayo dalhin, no? Nice. Kahit saan na lang?
Ayun yung magtindang gulay.
Na, Ariela, kahit saan?
Hindi ko alam lugar.
Saan ka pupunta ba?
Mall.
Nice.
Eh, Marky.
Wala naman siya dumadaan ganyan eh.
Ah.
Na?
Wala na.
Wala naman siya.
Hmm, pupunta tayo sa ano, ano anong pangalan yun?
Ingat pa rin sila.
Kidzona?
Sona.
Mamba-backflip ako.
Kailan ba yung birthday natin niya? Bukas pa, di ba yun?
Ng black backslip?
Kaso may pasok
Backflip.
Ah, oo nga, no.
Pa paano yun?
Na ano to?
Games yun?
Hindi.
Ah, play, nagpip.
Hindi, tatalon ka, gaganon ka.
Hmm.
Ah, backstroke.
Hindi.
Ay, maaksidente ka.
Ba bawal yun sa'yo, ha?
Baka maaksidente ka.
Kung meron ng aw
Mabali yung buto mo.
Ah, doon sa parang Colombo.
kung meron ng away sa akin, ganun ko din.
Hindi, huwag kang ganyan, Badyo.
Hindi sa ball.
Ga- gagawa kitang punching bag doon sa rooftop
Hindi, kung meron
Oo, kayong dalawa ni Lolo.
yung mukha ng yung yung yung
para lumakas yung ano mo, yung braso.
Hindi, huwag kang ganyan.
yung mukha niya, yung mukha.
Ay, didikit natin. <laughs>
Huwag kang mag-ano sa mukha.
Kilala mo si ano kasi. Lal
Tadyakan mo sa ano, sa puwet.
lalagay ko sa Ano kasi lalagay ko sa pang- pangalan ng paborito ko?
Huwag sa mukha. Ma- magagalit si mami niya.
Hindi, hindi sa puwet.
Sino?
Hmm.
Sa hindi yung punching bag.
Ah, gagawa ka.
Doon yung Lal
Gagawa.
So,
Oh, Pasko na naman, oh. Christmas, Christmas season na naman, oh.
Ayan.
Ayan, oh.
ito yung pangit na business lab eh.
Oh.
Mura lang, mura lang pa kanya ni J M.
Pang Pasko. Opo, mura.
September.
Tito J, meron pala ang tanong.
Ano?
Bakit ako lagi sa harap ng kotse?
Harap?
Hmm. Lagi ako sa harap. Hindi pala, hindi sa side.
Bakit?
Bakit hindi sa side? Gusto ko sa side.
Magka-side ka.
Tayo na naman, Uniqlo.
Ayan yun.
Ay, laki.
Bak
Mga damit.
Damit?
Dito sa Infinity.
Opo.
Dito, dito sa ano na to, lugar.
Opo yan.
O, ya, ah, yun.
diba dyan yung Jollibee?
First roadside store in Central Luzon. Wow.
Kaya naman yan.
Ano, sana no?
Hindi, sa five pa siya mag-open.
Supermarket ba ito?
Ayan, oh.
Ah, five ba siya mga
September five, ten A M.
Supermarket ya naman din ya. Na, supermarket ya.
Uy, ang ganda oh.
Ali, kain, kanya malan.
Ba?
Wala.
La, ah! Ay, wow, ang ganda la.
Ang ganda. Gumaganda dito, no?
Oo.
Ay, wala.
May park siya.
Ano, ano?
Bowisel, oh!
Bawi, selo.
Kaso huwag mo na ngayon, daming tao. Pag wala masyadong tao.
Infinity.
Sunday kasi ngayon.
Dapat pag, oo.
Ito naman, Starbucks.
Dapat punta ka dyan Monday
Dumadami na yung mga
Starbucks.
hanggang
establishments dito.
Oo, magaling yung mano nito.
Friday.
Gumaganda, Starbucks. Oh.
Ano la, bilhin na natin yung <laughs> kabila.
<laughs> Ito kaya nagtatayo nila ganyan.
Ito yung ano, bibilin natin to.
Sigurado nagtatayo din.
Yan, bakante yan.
Pwede tayo.
Shop. Laki.
Oh.
G M. Ay, Tito G M.
Hmm. <laughs>
Tito G M, bilhin mo yung gumawa ka buhok G M C.
Diyan natin lagay.
Oo. Baka ini pala ini international ni.
American.
Bala mo.
American, ah, American, American po ata talaga yun.
Wapi.
May-ari.
Pasok muna tayo dito sa Marquee Mall.
Ayaw ko yung long, ayaw ko yung short, ano, short.
Laki parking, ah, ba lang lang.
Ayaw ko yung short, ano, short.
Market pag marking, marami.
Marquee Residences.
Ano
Ayaw, ako, ayaw ko yung mga sh- short, yung,
long na.
Entrance.
Sa susunod, long na yung susuot mo.
Entrance ng Marquee.
yung kulay black, tapos merong butas-butas.
Anong oras ka nakatulog kanina? eight?
Tapos,
Ah, yun ang gusto mo, ha? Meron kang ganon? Na?
ako.
Na? Ah, gusto mo yung ganon?
Ayun talaga.
Pasenyor natin para libre
Itong
O
tayo, J M.
paborito kong
sabihin,
Ah, sige po, tito.
sound.
sabihin natin kay Lolo, kay kay Mami.
Libre yung parking ko dito eh.
Kapag senior po na dito.
Ah, senior, senior citizen, libre.
Ah, sige.
Nano ya parking.
Oh, yan ha.
Parking po.
Ay, di, may kayo.
Kayong mga
Ah, po. Mamaya.
Yung favorite,
nagpa-park dito, kung senior
Ba't
Lola,
citizen
mamayad na ka?
Lola, Lola,
kayo, libre kayo.
Ah, po.
yung favorite color ko black. Yung, ay, ayun yung
Hindi, maraming tao pala.
No contact na.
kay Tita Carmel.
I love oh, parking sana.
<laughs>
Eh?
Ito malao to.
Eh, tanta ko rin, peke, eh.
Oh, naligaw. Nasa second floor daw.
Okay.
Ano yan, Riela?
Samahan mo ako, samahan mo ako, samahan mo ako.
Na ano yan? Balas yan?
Hmm.
Balas o kaila kaya mga puling ding anak yan? Ha?
Kabalo ka rin. Ano?
Kotay naman balas yan.
Balas. Balas na datang magnet. Oo.
Ipa-picture. Picture na kakano ay ta. Carmel, at sula kay kiluwa Laureta.
Ay, ano kamta? O, tayo, uwi na tayo.
Tama na, tama na.
Magkano? Ay, nahulog. Ayusin mo. Kunin mo na, ayun oh. Ako na lang, ako na lang ano niyan, magbilang. O, puntahan mo. Puntahan.
May kinakain na.
Yan. Yan. Uwi na kami.